Diti reflect na pay lang ako niya. Hindi mo usar ko. Ruth, parang tumitingin ako dun para ako nahihilo kasi high blood ako eh.
<laughs>
High blood kasi. Pag high blood ka pala, no, pagka
Bakit kami? High blood din kami eh.
Hindi, oh.
Ayun pala, paalis na yung bangka. Teka, i-video natin. Ayan.
Saan pupunta yan?
Mangingisda sila sa laot. Ayan, oh.
Sumasakay, nagpapasakay sila, hindi?
Hindi ah, eh, sasakay ka dyan, pupunta sila sa laot. Bukas na sila ng hapon uuwi. <laughs>
Ay, gano'n. Anong isda kaya nahuli nila?
Yung pusit ang maano ngayon, marami.
Di mura pusit niya.
Oo.
Magkano?
Sunset na. Ayan.
Magkano?
120 nung isang araw, ewan ko ngayon, baka bumaba. Hanggang 50 yan, Pinakamababa, pinakamura.
Isang kilo? 50 Isang kilo?
50 pesos ang isang Oo, fresh yun.
Sarap sana, no, niluto ko.
Oo.
Tapos inuwi ko, ano? Sarap ang magluto ng pusit. Eh di may pusit na daing yan, ano?
Palubog na ang araw.
May kulay pula ang araw, may momo.
Ano, pagka di, naganda da yan. Yan, lumubog na.
Pag ganyan, ano?
Bumaba na.
Pag ganyan, ano?
Pagka mahal na araw daw, sabi nila, pula ang araw.
Oh.
Yan, palubog na ang araw sa kanluran.
Sa kanluran.
<laughs>
Makaulas ang anak na ano sinasabi.
<laughs> Ayan, bumaba na. Lumubog na. Wala na. Palubog na.
Wala na.